Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Puro kayo dede. Piliin niyo naman kami mga flat. Aba, sobra-sobra kaya kami magmahal.
Bakit naman?
Back to back.
Ang issue ko is mali ang pagkakaluto mo.
Ang galing niya mag-Tagalog, ano?
Hindi ka maaram, lagi. Padara-dara ka sa akin, hindi ka maaram magluto.
Parang banana ito. Tangulo.
Aram na ina, marasa pa.
Ano yung pinagsabay yung ano?
Diyos ko, nagbililog. Ano yan, ni Candy? Panghulo?
Saging at saka
Sino yan po? Oh, kita ano, nagbililog na.
asukal. <laughs>
So, ang ginahimo niya matanghulo po? Marasa pa.
Hindi ganito talaga.
Wala na nagdurukot ning ang asukar ni oh.
Madurukot ina, trust the process. May process ina, ne.
Kakaibang proseso yan ah.
Panghulo, naghimo siyang tanghulo na sarala. Marasa pa. Marasa pa!
Ah, okay lang yan. Makain pa naman yan.
Mahal kita.
E paano naman yung asawa mo?
Di ka naman mahal nun.
Bakit yung asawa niya?
Talaga naman! Saan ka na naman galing?
Ah.
Bumili lang ng Jollibee.
Pumasok ka na!
Ay, tara, pasok na. Ano na?
Inuwi si Jollibee.
Alam mo ba na hindi natin kayang pagsabayin ang pagtaas ng kilay habang nakangiti? Siyempre ginawa mo at nagmukha kang tanga. Pero ayos lang yon. Ang mahalaga na pangiti kita.
Yeah.
Uy, pre! Maraming salamat, pre. Ginawa mo na yan, pre, ah. Pwede ba testingin yan?
Yung kaibigan mong matulungin.
Pwede, ako. Testingin na natin yan, pre. Garantisado ba yan? Ako pa. <laughs> Testing na. Sige natin.
Hindi totoo yan.
Tignan mo. Mabuti. Oh.
Ginawang switch.
Ano yun?
Okay ba? <laughs> Ah. Ano ba kasi dapat? Hindi sila nagkaintindihan?
Lord, masamang tao po ba ako? Ang sabi ko, magandang buhay ang gusto ko.
Ayun eh.
Bakit gandang lalaki ang binigay mo?
<laughs>
Paano masabi?
Talaga?
Sir Manny, isang job lang sa akin.
Suntok ng pambansang kamao.
Sir Manny, isang job lang dito. Ah!
Kontrolado naman pero mukhang masakit ah. Ah. Practice lang daw. Eh.
Hang on.
Buhay pa daw siya. Loko-loko. Practice lang daw.
I don't want peace. I want problems always.
Tumba ng saging. Enro.
God have mercy upon us.
Ibang puno yung natumba niya. <laughs> Yung saging nasa taas pa. Hindi niya pala tinignan. Sayang naman. Kakaiba nito version niya. <laughs> Ah, pasayaw. Yung nanalo ka sa sugal. Tapos nag-thank you ka kay Lord.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Hindi maganda yung sugal.
Gusto mo mag-window shopping?
<laughs> Galing ah.
Ito, taga-bagay.
Malalaman mo agad kung mababagay sa'yo. Ang galing naman. <laughs> Akala siguro na semento pa rin. <laughs> Okay.
Ginagawa mo.
<laughs>
你那个，你上医院看过没有？
Pagka-bright.
你指定是有点毛病。
Ingon sila ang asawa ilaw ng tahanan.
Ah.
Unyag mulakaw ang asawa, brown out ang balay.
Hindi tama.
Sige, banatan mo. Kumakain ka ba? Eh kahit lamok, hindi ka makakapatay eh. Lakasan mo.
Banatan mo.
Oh no!
O sige, onting lakas na, yung may boom effect.
Boom effect ah. <laughs> Bombastic. Papasayaw tuloy.
Wow naman!
Wow, lambot naman.
Wow! Wow!
<laughs> Pancit Canton. Wow. Daming ingredients ah. May itlog pa. Kakaiba yan ah. Pwede. Yun lang. <laughs> Sayang naman. Na rin to. Rice cooker. Kawawa naman. Ngayon lang siya nakakita ng rice cooker. Magugulat lang pala. Ha? Ba? Mabilis ah. Parang nagkandimao. Ha? Mukhang may personal na galit ah. <laughs>
Alam mo, patulog na sana ako kaso biglang naisip ko lang to. Alam kaya ni Avril Lavigne na ginagamit ng mga parlor dito sa Pilipinas yung picture niya?
Yan ang hindi natin alam. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Idol Chumona ay maraming salamat. Shoutout din sa Idol May May ng Europe. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Salamat din sa suporta Idol Joey Boy Maggamay, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat at shoutout na rin sa mga taga Cebu, lalo lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Richard Malyari, maraming salamat. At kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.